Welcome back mga kaboxing! Magandang balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil halos mag-iisang buwan pa nga lang po ang nakalipas nang mabigyan ng pagkilala at Champions Plaque ang kasalukuyang W B C World Minimum Champion at matibay natin na pambato na si Melvin Jerusalem sa katatapos lamang na sixty-second Annual W B C Convention na ginanap sa Hamburg, Germany, ay isang magandang balita na naman po ang pumutok para sa isa pa nating magiting na kampiyon na may hawak ng I B F World Minimum Champion Belt na si Pedro Taduran. Dahil sa bagong nilabas ng The Ring Magazine na listahan ng mga nominado para sa Upset of the Year at Comeback of the Year Award, ay pareho pong nakapasok ang two-time I B F Minimum Weight Champion na si Taduran. Kasama sa mga nominado para sa Upset of the Year Award si Bakhram Murtazaliev. Ito'y matapos ginulat ni Murtazaliev ang mundo ng boxing matapos pabagsakin ng apat na beses ang mas kilala na Australian boxing superstar na si Tim Tszyu at tinalo ito via third round technical knockout buwan ng Oktubre nitong nakaraang taon lamang para sa I B F Super Welterweight Champion Belt. Pangalawa sa listahan ay si Bruno Surace. Ito'y matapos pinabagsak ni Surace ang former world champion na si Jaime Munguia sa harap mismo ng kanyang mga kababayan sa Tijuana, Mexico nitong nakalipas na buwan ng Disyembre lamang. Taliwas sa inaasahan ng karamihan na easy fight lang si Surace kay Munguia, ay round six nga lang po ang inabot ni Munguia sa kanilang laban, matapos itong mapabagsak ni Surace at talunin via six round knockout. Sunod sa listahan ay si Liam Paro. Ito'y matapos niyang ma-upset at talunin via twelve round unanimous decision ang nooy may hawak ng I B F Super Lightweight Champion Belt at matibay na pambato ng Puerto Rico na si Subriel Matias, na kung saan dalawang judge ang umiscore ng one twelve one fifteen at isang judge ang umiscore ng one eleven one sixteen pabor kay Liam Paro. Kasama din sa listahan ang current I B F Featherweight Champion na si Angelo Leo. Dahil sa kanyang impresibong panalo kontra sa former I B F Featherweight Champion na si Luis Alberto Lopez na kung saan tinalo niya ito via tenth round knockout. Kasama rin sa listahan si Phumelela Cafu. Dahil ang undefeated boxer na si Cafu na pambato ng bansang South Africa ay matagumpay pong naagaw ang titulo sa nooy matibay na kampiyon at pambato ng bansang Japan na si Kosei Tanaka sa mismong balwarte nito sa bansang Japan noong dinipensahan nito ang hawak na W B O Super Flyweight Belt buwan ng Oktubre nitong nakalipas na taon lamang. Naagaw po ni Cafu ang hawak na titulo ni Tanaka sa pamamagitan ng twelve round split decision. Dahil sa napaka-impresibo at nakaka-proud na performance na pinakita ni Pedro Taduran sa kanyang naging laban sa undefeated at knockout artist at pinaniniwalaan ng maraming Japanese boxing fans na susunod o mas hihigit pa kay Naoya Inoue na maging Japanese boxing superstar na si Ginjiro Shigeoka, na kung saan dinurog nito ang kampyong Hapon sa harap mismo ng kanyang kababayan, ay walang duda nga po na mapapasali talaga ito sa listahan para sa prestiyosong award ng The Ring Magazine.
Samantala, kasabayan din ni Taduran para sa Comeback of the Year Award sina Daniel Dubois, Nick Ball, Billy Dib, Angelo Leo at Masamichi Yabuki. At kung sakaling parehong makuha o kahit isa sa mga awards na ito ni Taduran, ay tiyak na mas lalo pang iingay ang kanyang pangalan na magbibigay daan para sa mas mabibigat na laban at mas makikilala pa sa mundo ng boxing.